Tinutulungan lang naman ng isang mabait na empleyado ang isang matandang customer sa loob ng grocery na namimili dito. Pero nang malaman ito ng kanyang boss, ay kagulat-gulat na bigla siya nitong tinanggal sa trabaho. Pero nang magpakilala ang totoong may-ari ng grocery store, ay laking gulat nila sa mga sumunod na nangyari. Nagre-restock na ang babaeng si Sophia ng mga sako ng bigas sa isang pasilyo sa loob ng grocery store. Ang babaeng ito ay talaga namang determinado at mahusay sa kanyang pagtatrabaho, kung saan ay binibigay niya ang kanyang oras at lakas bilang isang store clerk sa nasabing establishmento. Noong araw nga na iyon, ang brand na tinatawag na Good Rice kung saan siya ay nagtatrabaho ay nagre-restock nga ng mga bigas sa isang malaking supermarket chain na kilala sa tawag na Matuto Supermarket. Ang supermarket na ito ay talaga namang kilala dahil sa dami ng mga chains nito sa kanilang buong bansa. Habang ginagawa niya nga ang kanyang trabaho, ay hindi niya maiwasan na isipin ang kanyang buhay. Naiisip niya kung gaano na siya kapagod at kung gaano kahaba ang mga oras na tinatrabaho niya at kailangan niyang harapin araw-araw. Ngunit maliwanag naman ang pangarap niya sa buhay. Ang pera kasi na kikitain niya ay para mabayaran ang gastronomy course na pinag-aaralan niya at para pambayad na rin sa renta sa kanyang maayos na apartment kung saan ay naninirahan siya ng mag-isa. At noong hapon na nga na iyon ay hindi pa halos nakakakalahati ang babae sa kanyang pagtatrabaho. Bising-busy siya habang inaayos ang mga istante nang mapansin niya ang isang matandang lalaki. Puting-puti na ang mga buhok nito at meron itong pagod na mga mata. Iniisip niya na nasa seventy years old na ang matanda at tila ba'y nahihirapan ito na hanapin ang bagay na kailangan niyang bilhin. Tumitingin kasi ang matandang lalaki sa mga istante na tila ba ay may nagugulo ang ekspresyon habang may hawak-hawak itong lukot na papel na dito nga ay nakasulat ang mga produkto na kailangan niyang bilhin. Napatigil saglit si Sophia na may angkin naman talagang kabutihan sa kapwa. Napagdesisyonan niya na lapitan ang matanda. Habang merong malaking ngiti ay nagsalita siya. Good afternoon po, sir. Meron po ba kayong kailangan? Pwede ko po ba kayong tulungan? Napatingin naman ang matanda sa kanya na tila ba ay punong-puno ng pasasalamat ang kanyang mga mata at agad siyang tumango sa babae. Oo, medyo nahihirapan kasi ako. Hindi ko pa to ginagawa nang mag-isa lang ako eh. Ang tagal na simula yung nakarating ako dito sa grocery. Pag-amin ng matanda habang nahihiyang ngumiti.
Pagkatapos ay inabot niya kay Sophia ang listahan na kailangan niyang bilhin. Agad naman itong tinignan ni Sophia at sinimulan siyang akayin sa mga istante at mga pasilyo ng supermarket habang kinukuha isa-isa ang mga kinikailangang produkto ng matanda. Ngunit habang naglalakad sila sa loob ng supermarket ay dito na nagsimulang malumanay na nag-usap ang dalawa. Parang napapansin ko, hindi ka yata dito nagtatrabaho, iha. Tama ba ako? Nagtatrabaho ka ba sa kaibang brand? Pagtatanong ng matanda. Pasensya ka na, hindi ka taga dito pero naistorbo pa kita. Naku po, wala pong anuman yun. Masaya po akong makatulong. Ngiting wika naman ng babae. Naging komportable nga sa pag-uusap ang dalawa. Hanggang sa umabot na sa punto na nagkikwento na ang babae ng mga detalye sa kanyang buhay. Sinasabi niya kung gaano kaimportante ang trabaho niya bilang isang storekeeper dahil ito ang bumubuhay sa kanya at nagbibigay ng mga pangangailangan niya. Halos nagniningning ang mga mata ng babae. Punong-puno ito ng determinasyon nang sinabi niya ang mga pangarap niya. Katulad na lamang ng pagbubukas ng isang cafe store na kung saan ay lalagyan niya ito ng masasarap na mga cake na siguradong magugustuhan ng mga tao sa kanilang bayan. Ang mga ngiti sa labi ni Sophia habang kinikwento niya ang kanyang mga plano sa buhay ay nagpapakita lang kung gaano talaga siya kadeterminado na maabot ang kanyang mga pangarap. Nagpakilala naman ang matanda sa kanya at sinabing ang pangalan nito ay si Mister Anderson. Maiging nakikinig ang matanda sa mga sinasabi ng babae. Pinapakita niya na naiintindihan niya ito at punong-puno rin siya ng simpatya sa babae. Talaga namang natutuwa siya sa ambisyon ng babaeng si Sophia. Napakadeterminado mong babae, Sophia. Sigurado ako na kung ano man yung mga pangarap mo at goal sa buhay, maaabot mo yan lahat. Lalong-lalo na, ganyan ka kadeterminado. Saad ng lalaki sa kanya. Naku po, <laughs> thank you po sir. Pero kayo po ba? Sinabi niyo po na hindi pa po kayo nakakarating dito sa groceries nang mag-isa kayo? Meron po bang tumutulong sa inyo na bumili ng mga grocery niyo? Patuloy lamang na umusad ang kanilang usapan hanggang sa umabot na nga sa punto na natanong ni Sophia kung bakit napunta ang matanda sa grocery store noong araw na iyon. Noong una ay mahalatang nag-aalinlangan pa ang matandang lalaki ng ilang sandali, pero suminghal muna siya saglit at pinaliwanag ang lahat. Well, actually kasi meron akong sekretarya na laging gumagawa nito para sa akin. Pero kasi ngayon, <laughs> day off niya. At gusto ko namang gumawa ng something special kumbaga. Tila ba nagniningning ang mga mata ng matanda nang ikwento niya ang rason kung bakit pumunta siya ng supermarket ng mag-isa.
Yung anak ko, nakatira siya doon sa kabilang bayan. At ngayon, <laughs> bibisita siya sa akin matapos ang napakahabang panahon. Ang tagal ko siyang hindi nakita, ilang buwan. At gusto kong paghandaan siya ng isang sorpresa para naman maramdaman niya na welcome pa rin siya sa bahay namin. Ang mga ningning sa mata ni Mister Anderson habang nagsasalita siya tungkol sa kanyang anak ay talaga namang halatang halata. Ito ay isang ekspresyon na puno ng pagmamahal at kasiyahan. At kitang-kita rin naman ng babae kung gaano niya pinapahalagahan ang espesyal na okasyon na darating sa kanyang buhay. Nagpatuloy lamang sa paglalakad at pagkuha ng mga produkto ang dalawa, na kahit pa tinutulungan lamang ni Sophia ang matanda, ay tila ba ay nakabuo na sila ng isang pagkakaibigan na paunti-unting lumalaki sa bawat mga minutong nagsasama silang dalawa. Ngunit may hindi inaasahang pangyayari ang naganap. Isang pangyayari na talaga namang gugulo sa ordinaryong buhay ng establishmentong iyon at magpapabago sa magiging takbo ng istorya ng buhay ng simpleng empleyado na si Sophia. Nang malapit na kasing matapos ni Sophia ang mga produkto sa listahan na kailangang bilhin ng matanda, ang kanilang mga tahimik na sandali ay bigla na lamang naudlot nang dumating ang supervisor ng babae. Ito ay si Albert, isang middle-aged na lalaki na mayroong bastos na ekspresyon sa kanyang mukha at talaga namang napakayabang na postura. Tila ba'y nagagalit itong nakatingin sa dalaga habang sinusubukan niyang tignan kung natapos na ba ni Sophia ang trabahong ginagawa nito na pagre-restock ng mga bigas. Pero hindi napagtatanto ni Sophia na naroroon na pala ang kanyang supervisor. Nang hindi niya nga makita si Sophia sa nakatakda nitong lugar na pagtrabahuan, agad na nagbigay ang supervisor ng suspesyosong mga tingin palibot sa supermarket at dito ay nagsisimula na siyang manggalaiti. Agad na hinanap ng lalaki ang kanyang empleyado at handang-handa na siya sa mga salitang sasabihin niya at kung gaano siya magagalit dahil bigla na lamang itong umaalis sa gitna pa mismo ng kanyang shift. Ayon ang nasa isip niya. Samantala, habang ang babae naman na si Sophia ay naglalakad at nakikipag-usap sa isang matanda malapit sa istante sa gitna ng supermarket, agad siyang nilapitan ni Albert na may naiiritang mga hakbang. Ano nangyari dito, Sophia? Saad nito na merong napakataas na tono. Bakas na bakas sa mga mata ni Albert kung gaano siya nababad trip kay Sophia. Habang ang babae naman ay nasurpresa sa biglang paglitaw ng kanyang supervisor. Noong una ay hindi siya makapagsalita at maipaliwanag ang kanyang sitwasyon. Pa- Papasensya na po kayo. Tinutulungan ko lang po itong si Sir Anderson sa kanyang mga pinamimili. Nahihirapan po kasi siyang hanapin yung mga produktong kailangan niyang bilhin at a- ako po.
Hindi na natapos ni Sophia ang kanyang pagsasalita dahil sa nanlilisik na mga mata ng kanyang supervisor. Eh paano naman yung pinapatrabaho ko sa'yo? Di ba sinabi ko tapusin mo na yung pagre-restock ngayong araw? Hindi ba yun importante para sa'yo? Sophia, hindi ka binabayaran para tulungan yung mga matatandang taong katulad niyan sa kanilang mga pinamimili araw-araw. Nababaliw ka na ba? Anong importanteng importante? Ito yung importante, pinapagawa ko sa'yo, ito yung trabaho mo. Ganting wika ni Albert habang ang kanyang boses ay mababakas kung gaano na ito nawawala ng pasensya. Ang empleyado namang si Sophia na talaga namang maituturing na isang mabuting tao at tapat ay buong sinseridad na sumagot. So, sorry po. Balak ko naman po talagang tapusin agad yun pagkatapos ko pong, pagkatapos ko pong tulungan si Mister Anderson. Nagmamadali na po kasi siya at gusto niya pong sorpresahin yung anak niya. Nabibisita po sa kanya mamaya. Pinapangako ko naman po na hindi po ito magtatagal. Gusto ko lang po. Hinayupak na yan! Pagsingit ni Albert sa kanyang empleyado. Tinatakasan mo lang yung trabaho mo eh. Saad ng lalaki na sobrang naiirita sa paliwanag ni Sophia at wala itong balak na tanggapin ang paghingi ng patawad ng babae. Nagsimula na siyang taasan pa ang kanyang boses. Inaakusahan niya pa ang babae na tinatakasan nito ang kanyang responsibilidad. Sobrang pait at lupit ng kanyang mga salita. Sinubukan pa ngang magpaliwanag ni Sophia ng isa pang pagkakataon. Pero sir, matatapos na rin po naman ako eh. Dagdag pa ng babae. Ngunit ang kanyang mayabang na supervisor ay mabilis siyang sinigawan. Wala kang kwenta. Ni hindi mo man lang makita yung pagkakamali mo. Hindi mo ba alam kung ano yung prioridad mo dapat dito sa supermarket? Baka nakakalimutan mo. Sinisira mo yung reputasyon ng brand natin. At dahil sa pangit mong attitude na yan, siguradong sisirain mo ang kumpanya natin. Ilang beses ko bang dapat sabihin sa'yo, sa tingin mo ba binabayaran ka nga namin para tulungan niyang kadiring matanda na yan? Miss Sophia, binabayaran ka namin para mag-stock ng mga bigas. At kung ayaw mong gawin yun, napakaraming mga tao na makakagawa nun, hindi lang ikaw. Sinubukan naman ng matandang lalaki na tulungan si Sophia. Sir, pasensya na po kayo, kasalanan ko lang po. Pinayagan ko po siya na tulungan ako. Mabait naman po siyang babae at napakabuti niya po sa akin. Hindi niyo po kailangan na sigawan siya ng ganyan. Ngunit pati ang matandang lalaki ay sinigawan ni Albert. Empleyado ko si Sophia at kaya ko siyang kausapin sa kahit na anong paraan na gusto ko. In fact, naisip ko hindi ko na pala siya empleyado. Sino man ang hindi alam kung saan sila dapat magtrabaho ay hindi parte ng kumpanya ko. Sigurado naman madali lang makakahanap ng mga taong Gusto talagang magtrabaho ng maayos. Hindi makapaniwala si Sophia sa sinabi ni Albert sa kanya. Ngayon ay sapilitan siyang kailangan mag-resign. Nanigas siya sa kanyang kinatatayuan at natatakot na sa sitwasyon. Sir Albert, pakiusap naman po. Ito lang po yung trabaho na alam ko. Ito lang po yung trabaho na meron ako. At nagsimula siyang umiyak. Sa kanyang depensa naman ay nagsalita din si Mister Anderson na nagbibigay ng mga rason sa kanyang supervisor at pinapaliwanag na tinulungan lang naman talaga siya ni Sophia dahil meron itong mabuting puso at hindi nito deserve na matrato ng ganito kalupit. Ngunit ang lalaking si Albert na merong ekspresyon na superiority ay hindi pinansin ang pakikiusap ng matanda. Alam mo, isa ka ring matanda ka eh. Wala ka ring kwenta. Wala kang alam kung paano paparusahan yung mga hindi sumusunod na empleyado o paano tumatakbo tong mga ganitong negosyo. Nang sabihin niya ang masasakit na salita na iyon ay tumalikod na siya at naglakad papalayo. Iniwan niya si Sophia na talaga namang punong-puno ng paghinagpis at nakaluhod na nga sa may sahig. Ngayon ay wala na siyang trabaho. Ngunit bago natin ipagpatuloy ang ating istorya, gusto ko munang malaman kung napunta ka sa sitwasyon ng babaeng si Sophia, ano ang gagawin mo? Magmamakaawa ka ba para sa trabaho mo o hahayaan mo na lamang ito? I-comment mo naman yan sa baba. Ngayon, balik na tayo sa istorya. Laking gulat ng matanda sa biglang pagtanggal kay Sophia sa trabaho. Napagtanto niya kung gaano kalala ang sitwasyon ng babae. Sinubukan niya pa itong i-comfort hanggang sa kanyang makakaya. O iha, patawarin mo ako. Kung alam ko lang na mangyayari yun, di na sana ako papayag na tulungan mo ako. Samantala, alam naman ni Sophia na hindi niya na mapapabago pa ang desisyon ng kanyang supervisor. Ngunit ang kanyang pagiging mabuting tao ay ang nangibabaw pa rin. Okay lang po yun. Huwag po kayong mag-alala. Okay lang po ako. Makakahanap rin naman po ako ng ibang trabaho. Saad niya na mayroong nakakahawang ngiti at sinusubukan na magpakatatag. At pagkatapos ay nagbigay suhestyon si Sophia na ipagpatuloy na nila ang kanilang pamimili ng magkasama para kahit papaano ay malimutan niya ang mapait na katotohanan na wala na nga siyang trabaho noong araw na iyon. Sobra namang humanga sa kanyang matandang lalaki dahil alam niya kung gaano katerible ang nararamdaman ni Sophia at kung gaano kaimportante ang trabaho na ito para sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay. Pero sa isang hindi nga inaasahang pihit ng tadhana ay may kakaibang mangyayari. Nang matapos nga nila ang kanilang pamimili sa supermarket, tinanong ni Mister Anderson ang babae. Pwede bang hintayin mo lang ako saglit dito? May importante lang akong pupuntahan saglit. Agad namang tumango si Sophia at tumayo roon habang nanonood. Nilabas ng matandang lalaki ang kanyang telepono mula sa kanyang bulsa na medyo nahihirapan pa. Habang pinapanood ni Sophia ang matandang lalaki na nagtatype sa kanyang telepono, Nagtataka naman ang babae kung sino nga ba ang sinusubukang tawagan ng matandang lalaki na tinulungan niya. Iniisip niya na baka tinatawagan ng matanda ang kanyang anak. Ngunit wala siyang ka-idea-idea na ang matandang lalaki palang ito ay magbibigay sa kanya ng isang nakakagulat na balita. Dinial na nga ni Mister Anderson ang numero ng owner ng brand ng bigas na pinagtatrabuhuan ni Sophia. Agad na tumunog ang telepono ng ilang mga beses hanggang sa meron nang sumagot sa kanyang tawag. Dahil malakas ang speaker ng telepono ni Mister Anderson, ay narinig ni Sophia mula sa kabilang linya ang isang pamilyar na boses ng isang matandang lalaki. Hello? Saad ng matandang lalaki sa kabilang linya. Hello Jefferson? Ako to, si Anderson. Panimulang pagsasalita ng matandang lalaki na merong seryosong tono na talaga namang kumuha sa atensyon ng babaeng si Sophia. Gusto lang sana pag-usapan yung sitwasyon na nangyari ngayon. Nandito ako sa Matuto Supermarket, sa bayan. Pagpapatuloy pa ni Mister Anderson. Samantala ay si Sophia naman ay nalilito na sa mga nangyayari. Nagtataka siya kung paano nakilala ng matandang lalaki na ito ang kanyang boss. Hindi niya maintindihan kung paanong nakuha ng matanda ang numero nito. Maya-maya pa ay narinig na muli ni Sophia na magsalita ang boss niya sa kabilang linya. Sure, Mister Anderson. What can I do for you? At dito nga ay pinaliwanag ni Mister Anderson ng detalyado ang lahat ng mga nangyari. Pinaliwanag niya kung paanong tinulungan siya ng mabuting babae at kung paanong inalipusta ito ng supervisor niyang si Albert na hanggang sa punto nga na sinasante pa ito sa trabaho. Sinabi niya rin kung paanong nagmakaawa pa siya sa supervisor ni Sophia, ngunit maging siya ay nilait at hindi nito pinansin. Habang nag-uusap sila, doon napagtanto ng boss ni Sophia kung gaano nga ba kabigat ang sitwasyon na ito dahil ang istorya na sinasabi ni Mister Anderson ay talaga namang halo-halo mula sa pagiging mabuting babae ni Sophia hanggang sa hindi pagiging makatarungan ng supervisor niyang si Albert. Alam ng boss ni Sophia kung gaano kaimportante ang magandang reputasyon ng kanilang brand ng bigas. At alam niya na ang unfair na pagtanggal kay Sophia ay pwedeng makaapekto sa imahe ng kanilang kumpanya. Gusto kong ayusin mo kaagad dito. Ngayon din, Jefferson, naintindihan mo ba? At kung wala kang gagawin tungkol sa bagay nito, sinisigurado ko sa iyo, hindi na tayo magkakaroon pa ng mga future business together. Pananakot ng matanda sa kanyang kausap na nagdulot para halos maluwanan ni Sophia ang kanyang mga mata sa gulat.
Matapos ngang makinig ng mabuti ng may-ari ng brand ng bigas, ay maigi itong nagpasalamat kay Mister Anderson sa pagtawag nito sa kanya. Pinangako niya rin na re-resolvehin niya lahat ng ito sa araw din na iyon. Determinado siya na itama ang lahat ng mga maling ginawa ng kanyang supervisor at ibalik sa tama ang hustisya, lalo na para hindi na rin magdulot ito ng masamang imahe sa kanilang business. Dahil nga nasiyahan na ang matandang si Mister Anderson sa sagot ng kanyang kausap, ay binaba niya na ang tawag at tumingin siya kay Sophia. Sa kanyang pagtingin ay naabutan niya si Sophia na malalim ding nakatingin sa kanya. Habang meron siyang malumanay na ngiti, ay nagsalita ang matandang lalaki. Nakita mo naman, kinausap ko na yung mismong may-ari ng brand na pinagtatrabuhuan mo. Pinaliwanag ko na sa kanya lahat ng sitwasyon at sigurado ako na siya na bahala doon. Hindi makapaniwala ang babae sa sinabi ng matandang lalaki. Sobrang pagtatakang nararamdaman niya. Paanong nakilala ng matandang ito ang sarili niyang boss? Habang iniisip niya ito ay tila ba nabasa naman ni Mister Anderson ang kanyang utak. Lumapit ang matanda sa kanya. Tinitigan siya sa kanyang mga mata at binunyag ang katotohanan na talaga namang mag-iiwan ng pagkagulat sa babae ng matagal na panahon. Nakikita ko na gulat na gulat ka. Sige, ipapaliwanag ko. Yung Matuto Supermarket, pagmamayari ko to. Lahat ng mga chain dito sa ating bansa ay bumili ako ng shares na umaabot sa ninety-five percent. So basically, ninety-five percent din ng store na to ay akin. Saad ng matanda sa kanya. Sa madaling salita, isa siyang milyonaryo na nagmamay-ari ng napakaraming mga tindahan sa iba't ibang mga sektor ng industriya at pati na ang establishmentong iyon. At dahil nga matanda na siya, obvious naman na meron siyang tauhan na namimili at gumagawa ng mga trabaho para sa kanya. Pero katulad nga ng pinaliwanag niya kanina, ay naka-day off ang kanyang sekretarya. Kaya naman gusto niyang mag-isang mag-shopping para sa gagawin nilang dinner ng kanyang anak. Sobrang nagugulat pa rin si Sophia. Ilang beses siyang kumurap at tila ba hindi maproseso ang impormasyon na kanyang natanggap. Habang ang lalaki naman na nakatayo sa harapan niya, na mukhang isa talagang ordinaryong customer doon, ay ang totoo palang nagmamay-ari ng lugar na pinagtatrabahuan niya sa loob ng napakahabang panahon. Talaga namang isa itong kakaibang pihit ng tadhana na kahit siya ay hindi mahuhulaan na pwede palang mangyari. Nang tuluyan niya na ngang mapagtanto ang impact ng revelasyon na ito ng matanda, ngumiti muli si Mister Anderson sa kanya at nagsalita.
At rest assured, Sophia, lahat ay magiging okay din. Tila ba inahuhulaan na ni Mister Anderson na ilang mga segundo mula noon ay darating ang supervisor sa kanilang harapan na sigurado siyang magmamakaawa ito sa kanila dahil sigurado din siya na na-dismiss na ito ng may-ari ng brand ng bigas. At ganun nga ang nangyari. Mister Anderson, pakiusap. Patawarin niyo po ako. Ni hindi ko po iniisip na kayo po pala yung may-ari ng supermarket na to. Akala ko po na para lang po kayong ordinaryong customer. Saad ni Albert na nagmamadaling lumapit sa dalawa. Habang napagtatanto ang kanyang mga aksyon, napagtanto niya rin na hindi nga tama ang ginawa niya sa imahe ng Good Rice Company na pinagtatrabahuan niya. Ngunit, nakabusangot na ang mukha ng matandang lalaki sa kanya. Kaya naman sumunod na nagmakaawa ang supervisor na si Albert kay Sophia. Nanginginig-nginig pa ang mga boses nito. Sophia, nakagawa ako ng napakalaking pagkakamali. Hindi dapat kita sinasante sa ganong paraan. Maling-mali ako at nanghihingi ako ng patawad. Gulat na gulat naman si Sophia at nasorpresa. Hindi niya inaakala na makakatanggap siya ng apology mula sa kanyang supervisor. Ngunit bago pa siya makapagsalita, ay bigla nang nagsalita ang matandang lalaki sa kanyang tabi. Ngayon, bigla kang lalapit sa amin. Sa tingin mo ba mga tanga kami? Trinato mo kami na parang isang lupa at ngayon gusto mong manghingi ng patawad. Habang ang supervisor naman na talaga namang nilulunok na ang lahat ng kanyang mga pride sa katawan ay pinaliwanag na pinagsisisihan niya na ang kanyang mga naging aksyon. Matapos ito ng prangkang pag-uusap nila ng kanyang boss sa telepono na bigla na lamang siyang tinawagan at sinesante. Ang may-ari kasi ng Good Rice Company ay malinaw na sinabi sa kanya na nag-e-expect siya ng working environment na kung saan patas ang lahat, puno ng respeto, integridad at walang nanlalamang sa tao. Naiintindihan ko po na maling-mali po yung naging attitude ko. Pagpapatuloy pa ng supervisor habang pautal-utal na nagsasalita. Sophia, totoo naman talaga eh. Sobrang, sobrang halaga mong empleyado. At hindi mo talaga deserve na matrato ng ganun. I'm willing to do whatever it takes para makorek ko yung mga mali ko. Pagmamakaawa pa nito. Ngunit ang katotohanan dyan ay sinabi kasi ng boss niyang si Jefferson sa kanya na kung hindi siya manghihingi ng pagpapatawad sa may-ari ng supermarket ay siguradong masesesante na kagad siya. Alam naman ng matandang lalaki ang ginagawa niyang ito. Alam ni Mister Anderson na ginagawa lamang ito ni Albert dahil inutusan siya at takot siyang mawala ng trabaho, hindi dahil sa nagsisisi talaga siya sa kanyang ginawa. Kaya naman hindi nga tinanggap ni Mister Anderson ang paghingi ng patawad ng aruganteng supervisor dahil alam niya na gagawin niya pa ito ulit sa iba pang mga empleyado pag nagkaroon siya ng pagkakataon. Alam mo, Hindi ka worthy eh. Hindi ka karapat-dapat na mag-manage ng mga tao. Kasi alam mo kung ano ka? Isa kang spoiled man na tingin mo kayang-kaya mo lang na yabang-yabangan yung mga tao sa paligid mo kasi boss ka. Umalis ka na nga dito sa supermarket ko. Labas! Ayoko ng mga ganyang klaseng taong katulad mo. Napaluhod si Albert sa harapan niya at nagsimulang magmakaawa sa matanda na tawagan ng kanyang boss. Ngunit matatag si Mister Anderson. Kaya naman, nang maramdaman na ni Albert na napapahiya na siya, ay tuluyan na rin siyang sumuko dahil alam niya na siya rin naman ang naging dahilan ng kanyang pagbagsak. Habang para naman kay Sophia ay hindi niya malilimutan ang araw na iyon. Muling tinanong ng matandang lalaki si Sophia at nag-offer ito ng trabaho sa kanya bilang manager na ng supermarket. Alam mo, hindi ka tulad ng mayabang mong supervisor. Ikaw yung isa sa mga tao na kailangan talagang pahalagahan. Kailangan ng kumpanya ko at ng supermarket ko ng mga taong katulad mo na may mabuting puso at handang tumulong sa iba. Sa katunayan nga niyan, hindi lang supermarket ko ang may kailangan sa iyo. Kailangan ka ng mundong to. Dahil sa tuwa ay halos mapaiyak naman ang babaeng si Sophia at hindi niya na mapigilan ang emosyon niya. Mabilis niyang niyakap ang matandang lalaki at madiin siyang nagpasalamat dito sa pagbibigay ng panibagong oportunidad para sa kanya. Thank you! Thank you po, Mister Anderson! Hindi niyo po alam kung gaano kaimportante itong trabaho po para sa akin. Oo, iha, alam ko. Saad naman ng matanda sa kanya. At matapos ngayon ay inimbitahan niya pa ang babae para saluhan siya at ang kanyang anak para sa gagawin na lang dinner sa gabing iyon. Hanggang sa naging matalik na nga ang kaibigan ng babae, ang pamilya ng matandang lalaki. Dito ay ramdam na ramdam niya na welcome siya sa pamilya ni Mister Anderson. Sa paglipas pa ng mga araw, ay talaga namang nag-excel siya sa kanyang trabaho habang pinapakita ang kanyang hindi natitinag na determinasyon at commitment sa kanyang posisyon na pinagkatiwala sa kanya ng kumpanya. At ang takbo nga ng kanyang buhay simula nang sesantihin siya ng kanyang mayabang na supervisor ay nauwi sa mga magagandang pangyayari na kung saan ay nirerespeto na siya ng kanyang mga katrabaho at superiors. Ngunit hindi lamang siya huminto doon. Natapos niya na kasi ang kanyang pag-aaral at degree sa gastronomy. At dahil sa mga perang naipon niya at nakolekta mula sa malaki niyang sahod bilang manager, ay nagawa niya ngang makapag-open ng kanyang dream cafe store. Sa opening day nga ay syempre, ang kanyang pinakaunang customer ay wala nang iba kundi ang matandang lalaki na nagbigay sa kanya ng oportunidad at panibagong tsansa sa buhay, si Mister Anderson. Sa kakaibang pihit pa nga ng tadhana, dahil sa pagiging malapit ng pamilya ni Mister Anderson kay Sophia, ay nagka-developan ang anak ni Mister Anderson at ang babae, na sa paglipas ng ilang mga taon ay kinasal din sila.
Talaga namang nagbago ng tuluyan ang kanyang buhay simula nang tulungan niya ang matandang lalaki sa lugar na pinagtatrabahuan niya. Dahil ngayon, hindi na lamang siya isang successful business owner at hindi lamang siya nagkaroon ng isang mabuti at mapagmahal na asawa. Nagkaroon na rin siya ng kanyang mga anak na bumuo nga sila ng isang masaya at mapagmahal na pamilya. Na labis namang ikinatuwa ng matandang si Anderson dahil alam niya na nasa mabuting kamay ang kanyang pinakamamahal na anak, lalong-lalo na at tiwala siya sa kabutihan ni Sophia at mapapalaki nito ang kanyang mga apo na katulad din niya na isang mabuting tao. Kaya naman kung nagustuhan mo ang storya natin ngayon, eh huwag mo namang kalimutang mag-iwan ng like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.